Bakit kailangang magbuwis ng buhay para sa kapayapaang minsan tila hindi maramdaman? Yan ang tanong ng mga sundalo sa sarili. Tahimik. Masakit pero totoo. Pero matagal na naming nasagot yan. Dahil nanumpa akong paglingkuran ang ating bayan. Sa bawat sandaling malayo ako sa mahal sa buhay,
Dati. Wala lang. Wala, tanong ko lang. Si Mama?
Mas maraming pamilya ang ligtas at napagbubuklod.
Salamat.
Dahil alam kong bawat hakbang ng maputik na sapatos,